Para saan nga ba ang isinasagawang Flores de Mayo ng mga Katoliko sa buong buwan ng Mayo? Mga kaibigan, ang Flores de Mayo o sa Ingles ay Flowers of May ay isang Catholic tradition dito sa Pilipinas na araw-araw ginagawa sa buong buwan ng Mayo mula May one hanggang May thirty-one. Ito ay tinatawag ring Santa Cruzan kung saan isinasabuhay muli nila ang paghahanap ng banal na krus ni Reyna Helena at ng kanyang anak na si Emperor Constantine. Kaya naman kung mapapansin nyo ay may kasamang batang lalaki ang napipiling Reyna Elena tuwing prosesyon. Ang mga kasama dito ay may hawak na bulaklak bilang simbolo sa kagandahan at kabutihan ni Maria. Ayon sa ilang historian, ang tradisyon daw na ito ay naihalo sa ibang paniniwala ng mga pagano bago pa man dumating ang mga Espanyol dito sa ating bansa na kanilang ginagawa bilang pagbibigay alay at pagsamba sa mga Diyos at Diyosa ng kalikasan. Isang pamahiin nga tungkol dito ay kapag umulan daw sa eksaktong Santa Cruzan, ito ay may dalang swerte sa lahat ng taong kabilang dito, lalo na sa mapipiling Reyna Elena sa May thirty-one. Ikaw kaibigan, nasubukan mo na bang mapabilang sa Flores de Mayo? I-comment mo ito sa baba at magkakasama natin itong pag-usapan.